Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos ang halos isang dekadang drama sa takbo ng kaso ng artistang si Vhong Navarro, modelong si Deniece Cornejo, negosyanteng si Cedric Lee at mga kasamahan nito, sa wakas ay nabigyan na ng tuldok ang kanilang mga kaso. Guilty sina Cornejo, Lee, Ferdinand Guerrero at Simeon Palmaraz sa kasong assault and extortion na inihabla sa kanila ni Vhong Navarro noong two thousand fourteen. Inilabas ni Judge Miriam Biem ng Taguig Regional Trial Court Branch one five three ang kanyang hatol sa mga nasabing akusado. Reclusion perpetua ang kanilang parusa. Ibig sabihin na sila ay inaasahang tatagal sa bilangguan sa loob ng twenty hanggang apatnapung taon, depende sa kanilang iaasal sa loob ng piitan. Maliban sa kanilang sentensya ay pinagbabayad rin sila ng judge ng halagang three hundred thousand pesos para sa civil indemnity, moral damages at exemplary damages. Ayon sa judge na nagbigay ng hatol, klarong-klaro umano na pinagplanuhan talaga ng grupo ni Cedric Lee na pigilin para hindi makalabas si Vhong Navarro at pinagpirahan pa. Hindi raw normal na magsama ang lahat ng mga akusado sa iisang lugar lang kung hindi ito pinagplanuhan. At ang alegasyon raw ni Deniece na siya'y puwersahan sanang imekos-mekos ni Vhong Navarro ay parte daw sa plano ng grupo ni Cedric Lee. Lumabas din sa text message ni Cedric Lee kay Vhong Navarro ang bank account number ni Deniece Cornejo kung saan ito ang gagamitin para padalhan ng pera ni Vhong na hiniling sa kanya ng grupo ni Cedric Lee. twenty twenty-three, nang i-dismiss ng Supreme Court ang kasong panggagahasa at act of lasciviousness na isinampa ni Cornejo kay Navarro, November of twenty twenty-two, nang malagay pa sa hindi magandang sitwasyon si Vhong Navarro nang ito'y madetain sa N B I matapos itong sumurrender dahil sa kasong isinampa sa kanya ni Deniece Cornejo. Naranasan pa ni Vhong Navarro ang makulong sa Taguig City Jail nang ito'y inilipat ng N B I. Mabuti na lang at pinahintulutan siyang makapiyansa para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Halagang isang milyong piso ang nagasta ni Agent X forty-four para lang makalabas at hindi matulog sa kulungan kasama ang mga batang City Jail. Hindi na nakapalag pa ng lagyan ng posas ang mga kamay ni Cornejo at pinasakay ito sa mobile ng pulis. Makalipas ang isang araw ay sumuko na rin si Cedric Lee sa N B I. Makikitang nakangiti pa ito habang kinukuhanan ng mugshot at ilan pang mga proseso. Sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong ang bagsak ni Cornejo, habang sa Bilibid naman Ang destinasyon ng iba pang mga hinatulan. Hindi na nagawang tumakas sa ibang bansa ng mga akusado dahil noong twenty fourteen pa lang ay mayroon na pala silang hold departure order kaya dito na lang sila sa Pilipinas pagala-gala. Lubos ang pasasalamat ni Vhong Navarro sa kanyang mga kasamahan sa trabaho at iba pa sa pagbigay sa kanya ng suporta dahil sa sobra siyang natroma sa nangyari sa kanya. Ayon naman sa abogado ni Vhong Navarro, inaasahan na nilang gagawa ng appeal sa Korte Suprema ang kampo ng mga akusado, pero kampante sila na mananatili pa rin ang naging hatol sa mga akusado dahil klarong-klaro umano ang kasalanan na kanilang ginawa kay Vhong Navarro. Para sa mga taong kagaya ni na Deniece Cornejo at Cedric Lee na may mga magagandang buhay, ang pagkakakulong ay talagang mahirap tanggapin dahil alam mong maraming mga bagay at oportunidad na mawawala sa iyo at hindi mo na magagawa pa dahil sa ikaw ay nagdurusa sa lugar kung saan ikaw ay tinanggalan ng karapatang mamuhay ng malaya dahil sa ginawa mong kasalanan. Kahapon lang ay nakasuot ka ng magarang damit, kumakain ng masasarap, natutulog at nakatira sa magarang bahay, nakasakay sa magarang kotse, pero kinabukasan, ikaw ay nasa bilangguan na. Talagang nakakatroma ito at nakakapanibago lalo na pag hindi ka sanay sa buhay mahirap. Hindi talaga siguro nila naisip na ganito kalaki ang magiging epekto ng kanilang ginawa kay Vhong Navarro. Kung siguro ay binugbog lang nila ito hanggang sa hindi na makalakad, ay siguradong mas mababa ang kanilang naging sentensya. Pero ang puwersahang talian ng kamay dalhin sa presinto at paaminin ng kasalanan na ayon kay Vhong Navarro ay hindi niya naman ginawa at ang mas malala pa ay kanilang kinutungan ito. Ang akala nila siguro na tuluyan ang matatakot si Vhong Navarro at hindi na ito magsasampa ng kaso. Pero nang ito'y makalabas na sa kanilang kustodiya ay binalikan sila hanggang sa ito na nga ang nangyari sa kanila. Ito ang tamang definisyon ng madalas na sinasabi ng mga magkakabarkada sa pelikula. Laban ng isa ay laban ng lahat. Kaya sama-sama silang tatanda sa loob ng bilangguan dahil sa kanilang ginawa. Maswerte sila kapag mapagbigyan ang kanilang apil sa Korte Suprema at pababaan ang kanilang sentensya. Pero kung hindi, ay masakit itong pangyayari dahil kulubot na ang balat ng modelong si Cornejo sa oras na makalabas ito sa bilangguan. Para naman sa biktimang si Vhong Navarro, ay siguradong nagsisi na ito sa kanyang ginawa noon na pagiging marupok at nagtaksil sa isang relasyon sa kagustuhang makatikim ng iba. Minsan, hindi ibig sabihin na kapag nakaligtas ka sa una, pangalawa at pangatlong pagkakataon, ay makakaligtas ka rin sa pang-apat. Kaya dapat tandaan na lumaban ng tama at huwag mamerwisyo ng iba. Ikaw, pabor ka ba sa pagkakakulong ni na Cedric Lee at Deniece Cornejo?
Pagdating sa pag-preserve ng ating mga pagkain, dapat ay hindi tayo nagtitipid. Dapat malinis at napapanatiling fresh ito. Kung dati-rati ay sa mga malalaking grocery stores lang natin nakikita ito. Pero ngayon ay pwedeng-pwede na rin natin gawin mismo ito sa loob ng ating bahay. Eto na ang high quality na electric vacuum food sealer. Maganda, safe gamitin, sosyal at matibay. Higit sa lahat, sa tulong nito ay mapapanatiling fresh ang ating mga pagkain. Huwag pumili ng mga mumurahing klase ng vacuum sealer at baka matapon lang ang pera mo. Dito ka nasa sakto lang ang presyo, pero garantisado. Orderin mo na yan, kaibigan, at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.